Wala ka 250,000 lang pa. Pinalakas ka ng labi ni Ana. Yeah, pinalakas utang ina kahit ayaw ni Annalyn makipaghalikan, halikan ka niya. Hiniwalayan niya ang boyfriend niya. Galing mo ah.
So, yun po yung bibigyan natin ng reaksyon ngayon kasi ito si Jovan, mga pre, nakikita ko po talaga, no, sa kaloob-looban niya, buong pagkatao niya, katawan niya ay talagang inggit na inggit po siya, no? Kasi unang-una, eh, hindi niya po, although umaangat naman siya, pero hindi niya po maiangat talaga ngayon yung sarili niya ng katulad ng pag-angat ni Dindo, 'di ba? So nakakaawa po ito si Jovan, ano. Ako, Jovan, bilang isang kaibigan ni Dindo, ako'y naaawa sa'yo kasi napapako ka na sa nabubulok na imburnal, no? Kawawa ka. So eto po ano, pinaparinggan po dito si Dindo na kaya daw gumanon si Dindo at dahil kay Annalyn, 'di ba? So bigyan natin ng reaksyon ngayon kasi binabanatan po dito si Dindo. Actually, napadaan lang sa akin ito. Well, nakapublic naman ito, no? Ako, gusto ko itong bigyan ng reaksyon. Wala akong pakialam kung tapos na yung issue nyo. Okay? As long as dumaan ito sa akin, ay bibigyan po natin ng reaksyon. Okay? Kasi di rin naman ako papayag na ang si Dindo, gaganyanin mo. Parang gusto mo siyang i-down eh. Halatang halata dito na punong-puno ka, nainggit sa katawan, 'di ba? So ito po, no, bigyan po natin ng reaksyon.
Galing mo ron, guys. Ano palagay mo sa amin? Hindi namin kaya magpaputok. Ah, ikaw magdagdadala. I don't care. So, mas maaga pa lang pinakita mo na yung ugali mo.
Ayun. Ano bang ugali ni Dindo? Kasi ako bilang isang kaibigan ni Dindo, nakasama ko yan si Dindo, napakabait na tao niyan, no? And then, ano bang ugaling pinakita sa'yo? Alam mo, Jovan, sa kami, no? Kami mismo, ako mismo, nakita ko na yung ugali mo, ugaling kanal talaga. Totoo yan. 'Di ba? Punong-puno ka ng inggit sa katawan mo kasi yung si Dindo mabilis yung pag-angat. Ikaw, andyan ka pa rin, nasa kanal ka pa rin. 'Di ba? O, tuloy natin.
Oh, yeah. Basta mo na ang ugali mo sa amin, ba? Maaga pa, ya? Ayoko naman na magkitaan tayo ng ugali. At saka, last na to.
Ayaw mong magpakitaan kayo ng ugali, pero yung ugaling kanal mo, pinapakita mo na in social media. Bumabanat ka pa kay Dindo.
Hindi ko alam kung hangover ka, o sabog ka, o sadyang wala ka talagang utak. Diba? Pinakita mo na yung ugali mo eh. Ano ba yung ugali na yan? Matino ba yan? Hindi naman si Dindo yung babagsak dito, boy. Ikaw. Sabi mo nga noon, nakasabayan mo si Whamos. Nauna ka pa kay Whamos, pero tingnan mo, nasa kanal ka pa rin ngayon. Si Whamos nandun na sa tuktok. Ikaw ganyan ka pa rin. Nakakahiya ka. Diba? Di ka nahiya. Tingnan mo nga yung sarili mo. Ikumpara mo doon kay Whamos. Kay Whamos muna. Ha? Kumpara mo doon kay Whamos. Sabi mo nauna ka pa kay Whamos. Pero si Whamos, bakit nandun na sa tuktok? Ikaw nasa kanal pa rin. Tapos ngayon si Dindo, naunahan ka pa. Ikaw nasa kanal pa rin. <laughs>
Last na tong patol na to. Mamaya mag 1.5 million ka pa sa amin eh. Mas maganda yon na pinakita sa amin. Na isa lang hihiling namin sa'yo eh. Sumama ka na swimming eh. Gusto mo isama yung manager mo, edi magsama kayo ng manager mo, di ba? Alright. Galing mo dun,
So, pagkakaalam ko, parang humiling siya dito. No? Na isama si Dindo. So, gagamitin mo nga si Dindo. Diba? Gagamitin mo para sa inyong content. Sabi mo nga, kaya mo magpaangat eh. Si Annalyn nga, sa birthday ni Dindo, hindi nyo pinayagan si Annalyn. Diba? So, well, lugi ka dito, boy.
Tangina, nakakatuwa. Oo, ako nga, nagpakumbaba na nga ako, hindi na nga involved. Ang galing niya, tangina. Ang galing mo, Ronggar. Bukas yung messenger ko, bukas yung Facebook ko, bukas ang pinto namin sa'yo. Ang galing mo! 100% yeah!
Well, nakikita naman sa mga mukha mo na ano ka, talagang napag-iwanan ka na. Kunyari, masaya ka, kailangan mo ipakita sa mga sa live mo na masaya ka, pero kung mananalamin ka at titingnan mo yung sarili mo, nakakaawa ka pa rin, maaawa ka sa sarili mo kasi nga nasa kanal ka na. Nasa kanal ka, hindi ka pa nakaangat. Nagigets mo yung ibig kong sabihin? Huwag kang masasaktan ha. Bawal yung balat sibuyas dito. Totoo lang yung sinasabi ko dito.
Ronggar, para lang hindi ka mukhang masama sa galing mo, Ronggar. Solid dun, Gar. Galing.
Wala ka pa. 250,000 lang pa. Pinalakas ka ng labi ni Ana. Yeah, pinalakas utang ina kahit ayaw ni Annalyn makipaghalikan, halikan ka niya.
Oh, si Annalyn yung humalik. Diba? Huwag mo sabing ayaw ni Annalyn. Ginusto ni Annalyn yun. Nagigets mo? Tapos nilalait mo ang follower ni Dindo Caraig o Scripted King na 250,000 lang, sabi mo. Okay? Pero kasi kung ikukumpara natin yung iyong Facebook, hindi ko alam kung meron ka pang ibang Facebook page, pero ayon sa nakita ko, okay? Yung akin lang, eh napakalayo mo kay Dindo. Diba? Kalahating milyon ka lang, 1 milyon na si Dindo. Nakikita mo naman yan. So halatang halata na talagang napag-iwanan ka talaga. Totoo yun. Napag-iwanan ka, Jovan. Oo. Alam mo, ang ano mo eh, ang yabang mo eh. Diba? Ang isang manager dapat nakikipagkaibigan yan, hindi kinakalaban yung tao. Dapat si Dindo kinakaibigan mo, hindi mo pinaparinggan. Diba? Alam mo, hindi ko alam kung saan ka pupulutin ito, yung karir mo, hindi ko alam kung saan pupulutin. Kapag pinukusan kita sa reaksyon, kawawa ka. Oo. Oh, kasi, bigyan ko lang to ng reaksyon kasi nakita ko yung video eh. Nagparinig eh. Pero nakakaawa ka boy kasi 1 million, napako ka sa ano, ikaw 500,000. Kawawa ka. Ako na yung nahiya sa panlalait pagpaparinig mo kay Dindo. Diba? O, tuloy natin to.
Hiniwalayan niya ang boyfriend niya. Galing.
So, hiniwalayan ni Annalyn ang boyfriend niya para kay Dindo. Well, okay rin naman yun kung hihiwalayan niya yung boyfriend niya. Eh, mukhang wala namang kwenta yung boyfriend niya. Diba? Mukhang sabog pa sa ano, sa pinagbabawal na pulburon. Oo, diba? Walang silbi. Diba? Walang silbi, halatang halata naman. Pero, kung mapunta siya kay Dindo, maganda ang magiging karir nilang dalawa. Eh, balita ko nga, eh, may nakahanda yata 50,000 si Dindo na ibibigay kay Annalyn kung pupunta si Annalyn kay Dindo. O, di ba? Yun yun. Pero ikaw, anong nangyari sa'yo, Jovan? Nabibigyan mo ba yan ng 50,000? Hindi, ako'y nagtatanong lang ha. Nagtatanong lang ako. Or baka, ginagamit mo lang si Annalyn, tapos binibigyan mo lang ng mga barya-barya.
Di ba? Sige, sabihin mo in public. Pakitaan mo kami ng ebidensya. Magkano yung binibigay mo kay Annalyn monthly? Sige. At magkano yung kinikita mo dito kay Annalyn? Sige, pakitaan mo. Kasi si Dindo, kabago-bago pa lang yan ha. Pero balita ko, ayon sa post niya, magbibigay siya ng 50,000 kay Annalyn. Bago pa lang si Dindo ha. Partida yan. Ikaw, ang tagal mo na pero ganyan pa rin yung buhay ni Annalyn sa mga kamay mo. Ano yan? Pinapakain mo lang? Binibigyan mo lang ng ano, pandog food, ganon. Bigyan mo naman ng malaking halaga para sa pamilya, para makapagsimula. Pero hindi ko alam kung may Facebook page na ba ito sa Annalyn, kung inaalaw ba na magawa ito ng Facebook page, kasi kung hindi, isa lang po ang dahilan dyan. Ayaw nito ng manager na masapawan. Yun yun.
Galing mo ah. Baho sa baho? Ah? Gusto niya para sa'yo. Oh, ano? Umiyak si Annalyn, di ba? Pero pinagtanggol kita kay Annalyn. Kay Annalyn. Sabi ko kay Annalyn na, umiyak ka. Oh, okay lang yan, Annalyn. Mas okay si Dindo. Putang inang pre. Sana isip mo yun, tol. Iniisip mo dapat yun, tol.
Oh, nakapag-mention ng Dindo, tuloy natin.
Ina, hiniwalayan rin yung boyfriend niya kasi nakikita kayo na nagkikiss. Wala kayong utang na loob, tol. Hindi, tol.
Yun po yun, ano. So, maliwanag dito na merong inggit sa katawan ito si Jovan, okay? Di niya matanggap na sa ilang buwan lang ay nandun na si Dindo sa tuktok. Siya nasa kanal pa rin. Inuulit-ulit ko yan kasi yun yung katotohanan at yun yung nakikita ko. Kasi kung minahal ka talaga ng mga tao, aba, Jovan, hindi ka mapapako sa 500,000 subscriber. I mean, followers. Oo, ba't nandiyan ka pa rin? Ikaw nasa baba, si Dindo nasa taas. Diba? So yun mga pre, ano, wag nating suportahan yung katulad nito ni... Akin lang to ha. Hindi ko naman kayo pinipilit. Pero nasa sa inyo kung maniniwala kayo sa akin o hindi. Wag po nating susuportahan yung mga taong nanghihila pababa. Real talk po tayo dito. Hindi po tayo magpaplastikan, magpaparinig. Sabi ko nga, si Jovan walang kwenta ito.
Diretsahang ano yan. Diretsahan kung sinasabi yan. Hindi ko na kailangan paikot-ikutin pa yung mga salita. Now, kung sasabihin nyo, oh, hayaan na natin yan kasi ganito, ganyan, hayaan na natin, move na tayo. Huwag niyo po akong tuturuan kung ano yung mga gusto kong bigyan ng reaksyon kasi unang-una, ayaw ko ng may amo. Okay? Ako dapat yung amo dito. Nagigets nyo? Diba? Sumusuporta kayo, kaibigan ko si Dindo. Kayo, sumusuporta lang kayo eh. Ako, kaibigan ko yung si Dindo. Natural, pagtatanggol ko yung tao. Diba? Oo. Pagtatanggol ko yan. Kaya kami, ng mga vlogger or sino man yung mga naka-live, sila MCJ, Tol MCJ, sila Teo, sila Berador Pikwa o Red Max Short, huwag nyo silang pipigilan. Oh, stop na yung live kasi mga ganito-ganito na. Yan yung wag na wag nyong gagawin sa aming mga content creator. Binabalaan ko lang kayo. Hindi nyo pwedeng kontrolin yung mga tao. Hayaan nyo. May mga diskarte kami. Hayaan nyo. Okay? Hindi po ako galit ha. Ako yung nagpapaliwanag lang. Nagpapaliwanag lang. Oh, ako yung nagpapaliwanag lang. Oh, totoo po yun.
Istoryahe!
<laughs> Yeah, so, yun lang yung reaction ko dito, no? Jovan, di mo kalibel si Dindo, sa totoo lang. Huwag mong paparinggan ng paparinggan, ha? Kasi, babagsak ka. No? Yung karir mo, babagsak ng babagsak yan habang ikaw ay nagpaparinig. Ma-inspired ka na lang kay Dindo. Andun na yung tao eh. Huwag mong hilain pababa. Hindi porket ikaw yung nauna, ikaw na yung magiging boss. Hindi pwede yun. Diba? Wag masyadong mayabang. Wag. Marami kang makakalaban pag ginawa mo yan. At isa na ako dun. Okay? Payo ko sa'yo, tigilan mo na yung pagpaparinig. No? Eh, itong video na to, I think matagal-tagal na to. Mga, I think weeks na siguro to. Pero kasi, napadaan. Eh, alam mo naman tayo, nag-i-scroll. Diba? Napadaan sa akin. Kaya sabi ko, hinding-hindi ko pa palagpasin to. Okay? So, yun lang po yung aking video ngayon. Yan, tuloy lang Dindo, no? Sa yung ginagawa sa araw-araw. Wag magpapa-stress, wag papadala sa mga taong nagpaparinig. At sa mga fake accounts ni Dindo dyan. Nako. Ingat-ingat kayo. Baka magkaroon kayo ng mga intellectual property dyan sa pagnanakaw nyo ng mga video. Nako, sinasabi ko sa inyo. Tigil-tigilan nyo na yan. Okay? So yun lang guys. Ingat and bye-bye.